Wala.
Alright guys, kain na naman ulit tayo. Ayan. Sa verse, dito.
Dito na lang. Parang wala akong gana.
Ah.
Kumain.
Natural lang yun sa pero kumain ka pa rin. Yeah.
Saan pa tayo?
Normal lang yan sa
Ang ano ko, yung mga ID ko ba?
Okay.
Yung ikaw, mapapalitan na lang siguro, no?
Papalitan yun.
Ilang days bago makuha?
Yun ang hindi ko alam. Oh, hindi kayo magproblema kayo. Meron mang online, di ba?
Oo. Voucher?
Mm.
Ay, manok.
Pagod na.
Ay, yung remote nito daw.
Ano?
Mamaya, tanong yan.
Nasa bakya pala to?
Bakit?
Dati konti lang yung upuan niya.
Hmm.
Hmm?
Yung
Hmm.
Kusina Square.
adjusted sa
Sayang yung isda, wala na. Ulo na lang ano.
Masarap yung gelatin ah. Fairness.
May nakalimutan ako.
Ano? Ay!
Yung prutas makifaida, hindi masarap.
Sab.
Yung dalawang prutas, mas masarap yung dalawa.
Absent kayo bukas, Sab. Lakarin mo yun.
Hmm.
Lakarin mo yun isang araw. Yun. Magkano isang ulo ko? 44?
Depende kung sa soft drinks. Kung may soft drinks ka, 44.
Hmm.
Ilan ba sa'yo? Ay, may soft drinks ba?
Wala. Tubig lang.
Magkano binayaran mo sa'yo, Sab?
42?
42? May tubig ka?
Wala yun.
Soft drinks na lang.
Ano ba yun?
Wala ka pang binigay ata sa iyo.
Ha?
Hindi, naiwan mo ata dun.
May soft drink.
Yung subject mo?
Oo.
Ito kung galing sa inyo, ma.
Kaya pala.
Sabihin mo yung soft drinks mo.
Meron siya na siya kanina eh.
Nagbayad kayo?
Hmm. Ikaw? Ay, <laughs> kaya hindi mo alam.
Kaya tinatanong ko eh.
Nagbayad ka, <laughs> buisit ka. <laughs> Hindi ka pala nagbayad.
Sa table.
Nag 1, 2, 3 ka pala. <laughs>
Hindi naman ako tinanong.
Sa counter ka magbabayad. <laughs> Kaya pala. Alam mo, first time mo dito. Nung dati, di ba, nung kumain tayo?
Matagal na yun eh. Diba? Kumain tayo matagal na yun.
Ay, oo. Bagay.
Yung bago pa tayo.
Mm. Dito pa tayo nun eh. Sila din din.
Dito, meron din.
Kanta-kanta tayo.
Huwag na lang natin mag-ingay sa kanta yung nawala tayo.
Oo.
Hmm?
Tayo-tayo na lang at saka sama natin yung ibang kasama natin.
Ang alin sab?
Wala kang soft drinks, Ambi?
It's
Tubig na ako.
Sure ka?
Hmm.
Asa na sila Justin?
Magtatanong.
Tinawagan niyo ba?
Sabihin mo lang. Dito tayo. Sabihin mo sa group.
Dito pala kami dito sa, ano to pre?
Kusina Square.
Kusina Square dito sa loob ng Villagio. Villagio Mall. Second floor.
Second floor.
Sabihin mo kay Just.
Second floor. Hmm. Eat all you can.
Naka-live ka ba? Video lang.
Tawagan na lang.
Justin?
Justin. Kasi sasabay na
Sumagot ba si Justin sa'yo kanina?